Kagigising ko lang. Nakakapanggigil, napanood ko yung video ng siklista at sa kalbo. Grabe. Porke ba naka four wheels ka, mayabang ka na. Porke ba kalbo ka, mayabang ka na. Bakit mo bubunutan ng baril yung siklista na parang ayaw nga lumaban sa'yo? Dapat yung mga ganyang tao, hindi na pinapahawak ng baril eh. Tsaka hindi na pinagmamaniyo sa kalsada. Mga L T O dyan, baka pwede natin gawa ng action dyan. Mayabang yun. Kung mangyayari pa yun, baka makabiktima pa siya ng ibang tao. Baka mangyari nun, tuluyan na. Kaya ngayon pa lang, dapat gumawa na tayo ng action. Nakapanggigil.